Alis na ako, Langga, ha. Baka, baka pwede namang sunod na lang, Langga.
Ayun, sunod na. Sige na, hanapin mo na doon. Huwag kang umuwi pag hindi mo nahanap, ha. Kailangan dala mo na yung bayad.
Okay, sige. Langga, alis na ako. Hanapin ko yun. Saan ko kaya hanapin yun, ha? Saan ko ba naman pupuntahan to? Eh, ang laki ng barangay namin dito. Saan ko ba naman hahanapin yun? Kuya, kuya! May kilala ka bang kalbo, kuya? Kalbo na medyo ganyan yung height niya?
Hindi ko alam eh. Magtanong-tanong ka na lang doon, kuya.
Saan doon?
O, doon, doon banda.
May mga bahay pa doon?
Opo, may mga bahay pa doon.
O, sige, salamat.
Para, sige, sige.
Salamat ha. Sige, sige. Grabe. Wala namang kabahay-bahay dito. Sino man tatanong ko dito? Ate!
Ah, bakit?
Eh, salamat. May kakilala pa kayong ano, yung kalbo? Kalbo na medyo may balbas kasi bumili sa amin ng bigas.
May... Ah, yun pala.
Hindi nagbayad eh, oo.
Ano, may nakita ako doon sa... Kita mo yung isla na yun?
Ate.
Yung may... Yun.
Ayun.
Oh, yun. Nandoon lang.
Andun pala yung bahay niya.